Taas pisong pasahe sa jeep dahil sa pagsirit ng presyo ng petrolyo kasunod ng sigalot sa Israel at Iran, malaking bagay na ayon sa ilang mga tsuper. Kasama natin sa balita si Radyo Man Chill Emprido. Chill.
Radyo Man Sander, Radyo Man, malaki na para sa mga tsuper ang dagdag na pasahe para sa mga pasaherong jeep. Ito'y kasunod na inaasahang ilalabas na resolusyon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa susunod na linggo dahil rin sa hiling ng ilang transport group na taasan naman ang pasahe dahil sa pagsipa sa presyo ng produktong petrolyo. Ayon sa mga jeepney driver na sina Julius Delapa at Antonio Macawili, malaking bagay na itong dagdag piso sa pasahe, lalo pat ngayong mataas ang bilihin, mataas rin ang presyo ng langis at tensyon sa Middle East. Anila, nasa LTFRB na rin kung nais pa nilang taasan ito dahil sumusunod lamang sila sa kung anong ibabang utos sa kanila. At ipakinggan naging pahayag sina Julius at Antonio sa panayam ng RMN Manila.
Maganda rin po yung ano nila kasi tumataas na yun yung mga diesel. Tsaka yung pandagdag rin kita naman kahit pa paano, lalo na ako, may mga estudyante akong college. Eh, siyempre, yun rin naman mga hinahangad ng mga driver. Nasa kanila lang yung pwedeng ano, taasan nila kung maganda naman yung tingin nila na makatulong sila sa mga driver.
Kasi malaking bagay na rin yan eh. Piso. Pwede na rin yun. Eh, dagdag kita rin yun. Kaysa naman wala, eh, pwede na yun. Kahit piso. Basta magkaroon lang. Mas maganda kung madadagdagan. Eh, kung hanggang doon lang, hindi, okay na rin yun. Kung nasa kanila lang yun, basta kami, sumusunod lang naman kami. Pagka, kung magkano ang kanilang ibibigay, okay naman. Okay naman sa amin. Eh, sinasabi, eh, nagtaas tayo ng pamasahe. Ayun, yun lang sinasabi. Eh, minsan naman, umaangal sila eh. Kasi kurarada daw eh.
Matatandaan isa sa nakakaapekto sa taas presyo ng produktong petrolyo ang nagpapatuloy na sigalot sa pagitan ng Israel at Iran na siyang isa sa supplier ng langis sa bansa. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chill Emprido, TatakRMN.
Maraming salamat, Radyo Man Chill Emprido.